Jason! Nag-aano ka na naman diyan?
Woo! Nagkukot-kot, kisan.
Ha?
Nagkukot-kot.
Anong kinukutkot mo? Kuko?
<laughs> Hindi.
Ha?
Kinchay.
Anong kinukutkot mo?
Kinchay. Ano pala kutkutin?
Ha? Toy, oy, namiss kita utoy ay.
Ha? Naayo ko.
Bay, kung nga pala asinsado na, may water pump ka na ay.
Wala pa. Kulang, kulang na lang yung makina.
Ah?
Nasa gawa yung makina.
<laughs> Ah, nasa gawa ba? Bakit? Nasira ba?
Nalagot yung batakan.
Ah.
Ari pala kutkutin ay.
Ano, toy, kumusta? Ah, nagkinchay ka ba ngayon?
Ah, oo, ari. Oh.
Nasaan? Ay, siya nga pala, ano?
Okay naman kainsan. <laughs>
Ay, may bagyo doon, super typhoon ah.
Ay, hindi naman makakarating dito ay.
Ah, eh.
May bagyo ah. Kasi masama ang panahon, hindi makakarating.
Kaya, ay siya nga.
Huwag naman sana na ano.
Abay, tatlong araw birong hindi halos makatawid eh, ano?
Oo nga. Pambihira si kainsan eh.
Ayan, biro.
Na ay, ari, oh, ito nga yung medyo tamlay ng kaunti.
Ar, ay, ba't matamla? Sisiglahan mo.
Ay gawa ng paulan-ulan ba? Ay, ari, may mga hasik na.
Ay, oo.
Oh, parang hindi pa na nakikita.
Ay, may nagdala nga pala sa iyo yung lukmanin, utoy. Yung longganisa.
Ah, narito sa bahay ah.
Ay, oo.
Pamandi sabi ng anak ko, baka po ito habilin laang ah. <laughs> Ay, nasa sige, baka yun ibigay.
Ay, ay, bigay yun.
Ay, salamat po pala. Ano po pala di...
Lukmanin, magkakapatid.
Oh, Lukbanin. Hala.
Mga kahangga natin.
Oo.
Oo na.
Salamat po sa longganisa.
Oo.
Naroon na nasa bahay. Kanina nga.
Naluto na, ano?
Sabi sa akin, Papa, may pang-ulam na tayo. Sabi, bakit ba? Wala pa naman ano. <laughs> May nagpadala daw.
Ay, oo.
Ay, salamat.
Abay, sa atin ay pagbababagan pa. Nung kami ah.
Oo nga. Naggunisa. Salamat po.
Anday pa ito lagi kuya, oh.
Oo, ito. Isang plat na lagi ko ay. Aba, ito nga. Eh. Aba, inspire ako sa lagi ko ay kainsan na eh.
Ay, siya nga. Ay, ano sarap utoy ginisa.
Ibig pwede, pwede rin mag-isa.
Na may tapa. Pagkasarap man. Oo, oo, oo man.
Gaman, ang mga banat mo ngayon.
Oo, igisa mo. Hindi pati madulas.
<laughs> Ano nga kaya?
Oo.
Ay, di parang ano din pala. Parang mga alugbati kayo.
Oo, gayon din.
Ay, yung ba naman kayo?
Ano mga produkto mo ngayon?
Ay, ano nga, sasabihin ko sa iyo. Kaka, magkakamukha ta ay. Kumbaga yung pechay verde at saka yung pechay na nga.
Pichay Bagyo.
Hindi, <laughs> verde.
Ah, ba't ber, ah, Pichay Verde. Wala ka bang singkang?
Meron na rin nga yung nasa labak. Diyan ang alagain lang talaga, oh. Kaya naman pala nata- namahal ang presyo din nga ay.
Ay, siya nga.
Kumbaga alagain ba?
Hmm.
Yan, kukutuhan pa yan. Halos eh. Pag, oo, kinchay.
Ari ba may singkang? Ay, siya nga, ano. Hihingutuhan mo ba?
Oo, kaya nga pag yung kumbaga ako, at kay mapapaisip ng kumbaga, aba, pagkabagalan ng obra.
Oo.
Ay, pag, eh, kumbaga ba anong kuot?
Kaya nga, para ka nagbubunot ng ano.
Oo. Pa, ay, talagang parang ganun.
Talaga pa, iisa-isahin mo, ano.
Oo, kaya sabi ko, ayos lang yan. Kahit nga may si kaunti lang nagawa, ay yun na talaga.
Ay, siya nga. Kaya mo din, oh.
Oo, yan. Red Lady. Saan ba tayo mag-uumpisa? Dini, sa kabila.
Ayun na yung ano, may isang hinuhukay mo.
Alin ba?
Yung na doon.
Oo, pinaplat.
Siya nga.
Ito nga, ubrahan na rin ito eh. Saka na, papatawa-tabain muna.
Oo. Ganda na utoy, gang kasuntok na.
Abay,
Al, ang dami pating bunga.
ayos din ano.
Hmm, ganda.
Nakakatuwa. Ay, sigurado eh, marami. Basal yun.
Oo.
Ibig sabihin yung bagong tanim ba?
Bina, oo, basal.
Pero,
Kumbaga, unang ano yun eh, unang tugsok.
oo, pero hindi ko rin sure kung pag sa ikalwa na, parang nasubukan ko na medyo alalay.
Ay, pag daw ikalawang tanim na, ay baka ano, ibang variety na uto yung tatanim ko.
Ayun, pwede rin. Alalay.
Hmm.
At saka yung patatlo, hindi na rin gaano kainsan. No?
Hindi na masyado. Kahit anong gulay.
Kumbaga, tip ko lang naman sa iyo.
Kumbaga, nasipsip na yun ay.
Oo. Binasa sa iyo din naman ang desisyon.
Ay, oo.
Ikaw ay hindi naman ang papalayan ngayon.
Ay, hindi na. Ako yan laki ng lugi ko. Ah, malulog po.
Ibig, oo nga. Ibig ko sabihin ay tatanim pa rin, pangkain na lang.
Pangkain ko na lang.
Ay, siya nga.
Hindi na ako mag, uh, ah, ano. Ah, pagkaganda naman pala utoy.
Bahala na iba. Ha? <laughs> Ayos din na. Away.
Anong tawag na yun? Yung ano, singkang.
Oo, singkang pechay verde.
Ayan, ang ganda naman pala.
Yan, kainsan, no? Pechay verde.
Yan nga daw may maganda sa ulan. Totoo nga kaya.
Ay, awang ko, nagdaan ng ulan na daw. Pero nadali rin.
Ayan. Yan, ang ganda. Mm.
Kung na, na ganun din, no? Ayos din kaya.
Ay, ba't mainit na uto yun?
Pang ano ng ahas. Pantrap.
Ah.
Nilagyan ko. Yan, ito. <clears throat> Ay, kaso yung malibor din, lang kainsan.
At araw-araw nagbubunot.
Oo, ay, kung ano-ano lang pinapaano. Gawa ko papakyaw, papakyaw ng papakyaw.
Ang ganda ano.
Ayos din kaya.
Jackpot ka diyan, utoy.
Ah, titingnan mo. Sabihin naman ang ating kangga, abay, titingnan ay pag-ani na, oh. Ay pag gana rin, aba.
Tama ka dyan. Tama ka sa presyo. Oo man.
Hindi ko rin nga alam kung anong up- update ngayon eh.
Gawa ng pag hindi ka tumama sa presyo, edi.
<laughs>
Tama utoy pag gantong mga tanim. Ang ganda niyan.
Ay, oo. Yung sibuyas ang updated, three hundred pa rin ngayon. Hindi nagagagalaw. Ito gumagalaw, lumilikot.
Nalikot ba?
Oo, malikot.
Ah.
Ma maalagaan.
Mahahaplit.
Maaalagaan.
Ay, nahan ang tao mo ngayon. Ay, nakaawas na.
Awasan na, oo. Yan, ito. Bahala na, subok ang subok ah.
Ay, di oo.
Yung ang iba yan, oh.
Akin ay kamote. Tapos ay kamote uli.
Pero ako po, pabor ako sa kamote, no?
Yung iba kong palayan utoy, ibabakantihin ko na.
Bakit aanin mo na lang?
Kamote.
Lahat.
Oo, di kamote.
Oo.
Tapos ipapahinga ko ng pasusukalin ko, papahinga, ipapahinga, tapos kamote uli. Pwede kaya yun?
Pwede, pwede.
Para makapagpahinga ang lupa.
Oo. Pagod na rin kaya ang tao, pagod na ang tao, pagod pa ang lupa, ayan.
Ay, parehas pagod.
Siya nga.
Ay, pero kung ako ito hindi lugi ng malaki, ay tuloy ako sa palay ay.
Oo, basta kahit tablahan, ano?
Oo, ay talagang pakalaki ng bagsak ko ay. Eh, talagang yung aking mga nakatabi na kukutkot ko ay.
Siya nga, pero ako lang hindi nag... <laughs> Siya, hindi lang ako nag-aano din maigi, sabi ko, ya.
Oo. Bu Buti kung may kukutkutin eh, wala na eh. Said na eh.
Siya nga, ano ka nagalaw dun?
Ano yun?
Pakabayawak.
<laughs> Pabor naman yun.
Ari, katatanim din lang.
Oo. Ladder rice ang gawa ko.
Ah, papagayon.
Ah, dalawa. Oo. Para pang-upa din. May nag-aalok pa nga sa akin mga sibuyas na pambenta. Sabi ko, kung may, may, kung may pera, sabi ko, kung aabutin ko ng pagka-harvest na rin, papagulungin uli. Panibagong sikulo ba uli?
Ay, siya nga. Akin naman utoy, eh, ano naman, nagpaparami ako ito'y saging. Ayos lang kaya.
Ay, maganda rin ang saging ah, saging.
Ikaw pala utoy marami pa na rin na pinilis.
Ayan na, yan, dami. Pagkrusinada mo yun, kahit yun ay lampukan, yun nasa likod ng banlatan.
Ay, sige utoy ka.
Madali-dali pati yan.
Oo, oh, yun ang pinaparami ko utoy, lakatan.
Yung pwede rin.
Bang hindi masyadong maraming tao utoy.
Oo nga siya nga, tama lang naman ah.
Ano?
Ano ba nang habulin natin? Talagang kumita.
Kaya nga.
May tao din namang hawak ah, hindi naman sulo ah.
Nasusubok ako naman ng isang yubang patag namin, papailugan ko sa gitna, gagawin ko sagingan, pwede kaya yun.
O di pwede. Akin naman, gawa ko din eh, lahat ng tabi, saging.
Tara, utoy, tingnan natin saging mo, parang maganda nga rin na yun.
Ay,
Minsan balitang balita ah, saan nga ba tumama? Sa presyo o saan eh?
<laughs> hindi ko rin nga alam ay. Bahala na kung ano pagkakaloob sa akin. <laughs>
Ah, pero tama ka talaga sa presyo niyan.
O ay, hindi. Ay, yun din naman, ay pag tumama sa presyo, ay kakaunti ang maani.
Oo.
Pag tumama naman sa ani, ay kakaunti ang presyo.
Ang maganda daw utoy paninda ay tubo.
Tubo bang?
Tubo.
Tubo ba o ano?
Tubo sa hardware.
Yung, oo, bakit?
Para lagi kang walang lugi. Puro ka tubo ah, tara.
Ah, puro tubo. Diablo si Kainsan.
Tsaka tubo ng niyog.
<laughs> Oo.
Wala kang lugi. Ay, sinado na pala si na kuya.
Ayos din na yan.
Utoy, ari ba ano?
Pa,
Yung, ano ba ang papahingi mo? Ay, saging damo pala ari ah.
pick out, pick ew.
Pig-iw.
Marami na yan.
Ako ibigyan mo utoy ng pananim din.
<laughs>
Ako naman utoy, nagpaparami lakatan.
Anaya, pagka,
Pag gusto mo maglakatanan, bibigyan kita naman susunod.
hari na. Yun yung aking pinag-iisipan din, yung mga gilid laang.
Siya nga.
Para once na mumahal ang presyo, ako naman hindi pa rin naayaw sa palayan talaga.
Pero utoy sa parting mauban ay ganyan ang saging.
Oo ah, kiriray. Yan na nga, kiriray ugog.
Kiriray, siya nga. Ano pangalan?
Kiriray ugog.
Ugog.
Oo, gawang pag nahinog na ugog, nalalaglag.
Ay, oo. Kirindot.
<laughs>
Sama. Sabi, kiring kirimong.
Oo.
Sa
Ari pa, kainsan, no?
Ari mga ilang, ang lawak pala ano. Ah, ilang buwan naman utoy ari bago umano.
Pito.
Piti na bunga.
Pinakamaano, pito. Oo. Pitong buwan hanggang isang taon, pwede na.
Ah.
Ya, ito ah, oh. Kaya naman ito ay ginawa ko para lahat ng damo ko dito, pisan.
Tapos, tatamnan mo ng saging.
Hindi, oo, ito dito. Tapos ay ang isa pa niyan sa taniman ko, pinaka windbreaker ba, kumbaga harang ng hangin.
Ay, siya nga ano.
Pambasag ng ano, hindi man ma...
Pa, magaling, magaling ka rin ano. Akala ko patungan lang ng sombrero yan ay.
<laughs> Akala ko ba, o silungan lang pala.
Ang galing din ay. Oo.
Diyan si Kainsan, yung pala nasa isip na rin, silungan mo ata pisa, lagi natanaw na kasilong diyan.
Kaya, baka silungan mo lang pag mainit.
<laughs> Oo, na windbreaker na rin, ano.
Windbreaker, tangin ko lang narinig yun ah.
<laughs>
Windbreaker siya nga ano.
Pambasag ba ng ano, ng hangin? Arang gulayan ko ah, oh.
Oo, kung, kumbaga sa Tagalog ay pambasag.
Oo. Windbreaker, pambasag ng hangin.
Windbreaker ba, ayos din ano.
Yan, pag kursinada mo, oh.
Ay, sige.
Ito lang ay medyo lumiit ngayon.
Bakit?
Nung isang bagyong nakaraan ay tinanggal ko banda para umugtol.
Ay, oo.
Oh. Mabilis pating kumapal. Pag gusto mo, oo.
Oo. Ayan. Ay, ang dami ko ng lakatan utoy ngayon. Sa susunod na taon lalo.
Pag ano, babahagi naman ako sa iyong lakatan, kainsan.
Oo, bibigyan kita.
Dito, sa mga gilid.
Hmm, kung gusto,
Pansangat eh, pag ako may ilang puno, mag sampung puno rin lang.
kung gusto mo, may tatanim mo, may bunga na.
<laughs> Aanihin na, ano.
Bukas kung bakit, oo, anihin mo na kinabukasan. Ari, utoy, padiligan mo.
Oo, balon yan, balon.
Ah, ay.
Tagulan ngayon ay kaya inaano.
Kate muna.
Oo, yan, aray kainsan. Eh. May mga bunga na nga yan, oh.
Siya nga, ano.
Mabilis yung paisa, oh, nalabas na ang busangol. Ah.
Nahan.
<laughs> Yan, oh.
Ay, siya nga, ano.
Aray, oh.
Buslog na.
Oo nga yan, oh.
Ah, ay, pwede na nga.
Maliliit lang nga ngayon, naggawa ba ng tinanggal ko yung dahon? Ay, dyan ang gagaling ang ano, ah.
Oo.
<clears throat> Yan pa, oh, dami yung aray, oh. Pwede na yan.
Ay, ako na may kahit may mga dalawang puno lang. Ay, nagpaparami ka rin eh, kita ko.
Oh, hindi, pagkadami na naman na yan. Makapal na yan, kaisan.
Ay, hapay na rin saging mo ah.
Sa kahanggayan. <laughs> Boundary.
Ah, boundary ba yan?
Oo, baka mabarangay.
Ay, iyo na at sa iyo tumungo ay.
Ha? Oo, tumong ka ba huwag?
Paano nga kaya yung ganun?
Ay, hindi ko rin na ano.
Ari daw po ay tanim ng kahangga pero tumungo naman kay pinsan.
Ay, yun ay naano sa barangay, yung mangga. Yun daw mangga ay nasa kabilang puno.
Oo.
Ayos, habang namumunga. Sabi, pare, kita mo, nasa akin yung puno ay wala kang magagawa, nasa iyo tapat lang sa nga ay. Ay, di ayos na, ano, payag na ilang taong ani ng ani, ay laging siya nakuha.
Oo.
Ay, wala yun nung dumaan yung medyo malakas sa bagyo at medyo na, nahangin-hangin, nalapak sa bubong.
Ay, kung bakit nabagsakan.
<laughs> Oo, nalapak doon sa kapitbahay. Pare, pasuyo ng mangga mo at pumatak sa akin. Sabi ko, pare, hindi akin, wala sa tapat ko ay. Ay, kaya daw nagtatalo yung dalawa.
Ay.
Sabi, wala kaya pag may bunga iyo, pag perwisyo sa akin.
Sa bagay, ano. Sa bagay.
Ay, kumbaga, hindi dapat naman, kung sa ganang atin naman yung nangyari, palagay ko, ay, konsiderasyon, hati tayo.
Hmm.
Pwedeng ganun, ano?
Hmm.
<laughs> Ay, nandun naman nag-aani, ay, aba, kanya na kanya.
Ba, ilang rolyo din ito yung nalapalagay mo din eh.
Oh, pang ano ng ahas, kainsan.
Hmm.
Gawa ng ano?
Maahas pa rin ba?
Ah, ahas.
Ano tatanim mo naman din ito eh?
Puro kangkong naman din eh. Ipupull out ko na yung mga nandun kangkong.
Tapos si Eri naman.
Oo, para biro. Para biro akong guru. Ay, teacher, dala stick.
Ayos yan.
<laughs> Shout out po, ano.
Ay, hanggang sa kabilang dulo.
Oo, aray, paikot aray.
Bah, pagkala ko na pala ng iyong halaman.
Aking inuutay-utay nga i-develop.
Ako bakit binaliktad mo naman ang plat na rin?
Oo, baliktaran. <clears throat> Buti nga kamot may mga makaisig ba yung gumagawa.
Hmm.
Tiyan mo, hindi kagaya ng aking mga waswas ang dali. Yan, ito, kakangkongin naman.
Are.
Oo, sa kangkungan yan, nakalay na. Ang kangkong iyan.
Papakalawak ng pichay. Ang puro sibuyas pala. Oh.
Oo, sibuyas yan ang aking tinatarget ngayon. Sibuyas. Yan, ito.
Di ni pala nag-aano mga tao mo.
Ha?
Di ni pala nag uh, ano dito.
Oo, dito ako sa bandang likod nagbabanat.
Ay, magtutubigan ka pa rin ito eh.
Labak, pangkain lang.
Ah, panarili lang.
Oo. Ay, bahala na rin pagka hindi rin naman sasabi pa na rin, pag kailangan ng pera, hindi.
Binta rin ano.
<laughs> Binibenta rin.
Siya nga.
<laughs> Hindi joke lang po yun, ano. Talaga, pero madaming alam mo.
Totoo yun.
Oo. <clears throat> Yan, ano, sibuyas. Mais. Lambahugan na ito.
Alam mo ito yung mais mo.
Oo. Aray, gagawin ko pa ito.
Nakailang abuno na rin na rin ano.
Mais ba? Mais. Nagkakailang abuno na yan. Siya twenty, lilipat pa kami niyan.
Mm.
Ilang araw pa. Basta sumuwi na, yun na yun. Banata na yan. Kung maglilipatan na. Ilang, ilang days pa lang yan. Bata pa yan, oh.
Nauha pa nga.
Sa twenty.
Ilang ano are? Ilang araw lang.
Para nineteen araw pa lang, ah.
O, di bata pa pala.
Bata pa ito. Mm. Ari, ya.
Tapos ibabalinto mo pa ng isa.
Oo, hanggang sa Pasko na yun.
Kakalasing aray dadalihin mo na rin no.
Oo. Nakaline up na yan hanggang doon na sa baba doon.
Ah.
Bahala na pagkakayanin ba? <clears throat> Pero may mga porma na ito. Yan, ito kainsan.
Ay, oo.
Eh. Puro mano-mano ayan. Eh.
Ay, ganoon talaga. Puta.
Umabot kaya?
Abot yan.
Umabot sa wala. <laughs>
Ilang kilo yung pananim mong mais ito eh?
Ayan ay dalawa, daming tunaw.
Dalawang kilo.
Oo, oh, natunaw yung mga nagsadulo. Ito, oh, are, bagong bukas ulit kainsan.
Are, pechay uli at mustasa.
Ay, bala ko yung pagka hindi yung sibuyas. Yun uli, basta sa apat na crop lang na uli muna ako umaano.
Oo.
Kagandahan pati nung dinahon kainsan, kumbaga para lang ba sa akin, yung pechay mustasa, di ba dahon ng tawag doon?
Dinahon na ano? Ah, oo, dinahon.
Sibuyas, kinchay, at saka, bali lima pala.
Kung bakit pera agad.
Hindi, nag-iiba-iba sila ng presyo.
Ah, nasayaw.
Kahit magdait-dait ng tanim, kumbaga, pechay, mustasa, sibuyas, pwede silang magbago-bago ng presyo.
Nasayaw ano?
Oo, kumbaga hindi, hindi bulto na lahat ay ganun.
Oo.
Hindi lahat na pechay, o di, kumpara kagaya na rin mais. Pag nabago ang presyo niya, di kabuo yan, lahat ay bago ang presyo.
Ay, sa bagay ano.
Yan. Oh. Kaya sabi ko pa, pag oo, pa iba-iba.
Paiba-iba ano.
Pero magkakatulad lang sila, magkakahalin tulad lang ba?
Hmm.
Oo, mais.
Yun na lang kaya muna itanim ko ano.
Pwede rin. Ano bang, oo.
Para makondisyon din ang lupa ano.
Kaso nga lang, kaya ito tinanim ko, palusutin talaga ito kainsan sa bagyo. Gawa ng ito, ay may mga trellis ba? Yan ang pro protection ng ano ko ah.
Ay, oo. Para pumulak.
Oo, tama kayo nasa isip ko.
Ay, oo, para lulusot doon.
Yun lang. Oo. Yun ang protection ko sa <clears throat> Yan oh, may mga letting pa ba oh.
Oo.
Kung humilig man siya, edi kakaunting ano. <laughs> Ano?
Ay, siya nga.
Tama kaya mali?
Oo, tama, tama.
<laughs> Bala ko mag-intercrop na sa ilalim, bahala na. Kahit upo uli, madalang ba? Para natatapos umani, diretso. Pwede rin sili, pwede rin ang talong ito sa ilalim na yung. Ako lang hindi kabihasahan.
Pwede din upo. Di ba tama mo natin ang upo yan?
Oo nga. Oo, ito.
Maganda upo dyan ah.
Madali na rin ito. Ano na, ay bulaklak na.
Oo.
Bulaklak ng mais. Nga, ganito, ang gawa ko noon, Kuya Anthony, ano, nilimitan ko, kumbaga kahit malimit, basta one by one. Huwag ka nang magtutubay to.
Isa-isa lang. Isa-isa lang ang ano.
Oo. Gawa ng wala, hindi gaano nalago.
May pananim ako dun, dalawang kilo.
Sayang ano.
Hindi, eh, eh naantabayanan ko naman eh, baka ba biglang bumagyo.
Panahon.
Bagyo nga ay.
Ay, oo. Ari, oh. Laki.
Ay, pinsan, ako'y mag-utay-utay na.
Ay, sige, hala. Yun na lang, yung saging pag ano, magsabi ka na lang.
Oo.
At pwede naman yun.
Oo, ikaw'y binisita ko lang at sabi ko, aba, nang tagal na kitang nakikita, ay nung kasalan lang.
<laughs> Ano, hindi pa.
Nakasalubong pala kita nung minsan, ay di, hindi naman tayo nakakapag-usap.
Oo. Hindi na makakapag-ergo, ano.
Hmm.
Kasala, tapos hindi pa nagkabidyo, ano talaga sa <laughs> kailan naalala.
Kaya nga. Ah, pero kailangan huntahan din ah. Nung kasalan na, ano.
Oo nga. Aba, ito patay ang camera.
Ay, yun nga, ayos na yun.
<laughs> Jablig yan. Da.
Uto din nga ba mayroon pang miracle na ano.
Para? Oo.
Hihingi ako kay kuya. Ah, bibili.
Pwede. Meron.
Kahit mga sampung puno na pwede ano.
Pwede, mababa na bunga na.
Kaya kay Kuya Larry.
Oo.
Tatoy, salamat ah.
Sa kumpare, ala, sige, kaisan. Oo.
Yan, si ka-best friend po, mga kainsan.
<laughs> Yan. Hello po, yan. Tayo po'y nagpapasalamat po tayo kay Kainsan at tayo binisita uli dito.
Oo.
Ako pagkada, pagkadalang ko rin, sana pupunta rin ako sa kanila. Ay, kailan pa?
Kaya, <laughs>
Ay, ah, wala nyo Kainsan. Ikay libang na libang.
oo.
Makasi sa may twenty twenty-six na hindi pa ulit nagpapakita. O mata mo, ano ngayon?
Kaya nga, isa nga ano. Dapat pala tayo may Paskuhan din ano.
November, ay <laughs> magpapasko na.
Oo.
Wala.
Ay, tao to eh.
Ay, hala, sige.
Yan, hala, thank you.
Salamat yung ano na lang, usapan natin sa saging. Ayos na.
Oo, sige ito eh. Oo.
Deal.
Sige, sige.
Yan, oo.